Magandang gabi, Pilipinas at sa buong mundo. Ngayon po ay araw ng Martes, ikatatlumpung araw sa buwan ng Marso dos mil diyes. Ako si Francis Rivera at ito ang balita.
Mga pier sa bansa, dinadagsa pa rin ng pasahero. Philippine Coast Guard, nagbabala sa mga barkong sosobra sa bilang ng mga isinasakay. N A I A, matagal nang nakapaghanda para sa peak season. Mga biyahero, pinayuhang maging alerto. Pangangampanya ngayong Huwebes at Biyernes, mahigpit na ipinagbabawal ng COMELEC. Congressman Mikey Arroyo, sinampahan ng disqualification. Grupong Ang Galing Pinoy, binansagang copycat ng Bayan Muna Party List. Mga sospek sa Maguindanao Massacre, hindi pa ligtas sa paglilitis. Iba pang kaso ng pamilya Ampatuan, pinababantayang mabuti. Kontaminadong harina mula sa Turkey, nakarating na umano sa Camarines Sur.
Hindi mahulog ang karayom sa mga pier at bus station sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga dumadagsang pasahero mula pa kahapon. Paulit-ulit naman ang paalala ng mga shipping companies na mga babiyahe na sumunod sa mga patakaran para wag maabala. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Tumaas na ng limampu porsyento ang bilang ng mga dumadagsang pasahero sa mga pier. Karamihan sa mga ito, bukod sa bitbit na napakaraming bagahe, dala-dala pa pati maliliit na anak. Si Nanay Lolita, problemado sa pagbabantay sa anak at mga gamit.
Siyempre, babantayan namin para mahirap nang mag, ano, nang mag-iwan dyan.
Uh.
Bantayan namin maigi.
Mabigat, ang dami. <laughs> Pero okay lang.
Ang iba naman, hindi na nag-aalala dahil hindi na sila nagdala ng maraming gamit para daw iwas abala. Meron din namang kasama ang buong pamilya kaya hindi sakit ng ulo ang pagdadala ng mga bag.
Hindi naman mahirap. Mukhang hindi naman mahirap ngayon yung biyahe. Kasi madaling araw pa kami umalis sa amin eh.
Paalala naman ng mga shipping company sa mga pasahero, dumating sa pier tatlong oras bago ang time departure ng sasakyang barko. Huwag magdala ng mga ipinagbabawal, kabilang ang L P G tanks na may laman, bladed weapons, baril na walang permit, at mga bagay na pwedeng pagmulan ng sunog. Maging ang mga alagang hayop na isasakay dapat may kaukulang permit. Huwag na din daw pilitin ng mga sasakay na itago ang mga ito para iwas aberya.
Tayo, nagdoble ho tayo ng security on land and on board. Ikalawa po, um, yung mga pinapapasok natin sa mga terminal natin ay ticketed passengers lamang, no?
Inaasahang mas madami ang dadagsang pasahero pabalik ng Maynila pagkatapos ng Semana Santa dahil ang iba ay umuwi ng maaga bago paabutan ng siksikan sa mga pier. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.